Maagang pamasko si Mama's Kanoy.
Naugma ka po sa maagang pamasko po, tay.
Ah, may maagang pamasko na naman si Mama's Kanoy, mga katambay Bicol.
Ayan. Ah, so marami pong salamat sa sa kuyang sponsor na mabuot po. Sulo-sulo lang po kaya yan mga kababayan na sponsor ko. Kaya kumbaga si pinadry niya po sa kuya na kwarta, pigahati-hati ko po duman sa mga senior citizen. Ayan, senior citizen ka na po tay, may nakukuha ka man po na ayuda. Ay, mayo. So, ayan mga kababayan, ah, si kadikit pong kwarta na hali po duman sa sakuyang sponsor, hahati-hati ko po, gabos po matawan. So, saro na po si tatay saka si ah, itong senior po duman sa Inotan. Ayun po. Ayan, marami pong salamat sa gusto po na magtabang sa kuya, gusto po na magtao po ng sponsor. Ah, mag-comment lang po kamo sa comment section ko. Ayan si tatay na ano anta po na tawan taman po ning kadikit na halaga. Ayan. So marami pong salamat. Pasalamat ka na po tay para matawan ka pa po ning tabang sa susunod na pagbalik mi po digdiyo.
Ano pang pangalan ni Lolo?
Ayun po. So ano nga?
Solo-solo lang mama si Mama, ano?
Ay, igwa man siyang kaibanan. Ano po nga nito si pangalan mo tay? Ah, si Tatay Ramon. Ayan. So digdi po sa Sabang. Kaya kadakulon po ako digding gusto pong tabangan mga kababayan. Duman po sa sakuyang sponsor. Nagpapasalamat po ako dahil so tinaw niya po sa kuya na ah, kwarta, ibabahagi ko po ito duman sa mga senior citizen. Kaya marami pong salamat. So ayan, salamat pong maray sa mga nag-like, mga nag-comment, mga nag-share sa kan sa kuyang video.
Ay, maray din sa senior ang ina ko.
Salamat pong maray. Salamat po, Tay. Ayan, salamat po.
Ayan, nagbigay na naman si Mama's Kanoy ng maagang pamasko. Mama's Kanoy, ano masabi mo sa nabibigyan mo na mga senior citizen?
Siyempre, dakulaon ang pasasalamat ko dahil ah, bukal sa kalubo, kalooban ta ang pagtabang.
Opo, thank you po. God bless po, Mama's Kanoy.
Um,
Pa kami ni Mama's Kanoy na isang uh, uh, senior citizen pa din dito po sa Sitio Sabang, Sitio Sabang, Barangay Pandan, Cabusao, Camarines Sur.
Kadakulon po ako digdi tabang. Babalik po kami dito.
Barangay Pandan.
Para gabos po ng mga taga-digdi na mga na, ano, talagang nangangaipo ng tabang, matabangan ta po. Ayan.
Ay, naabot na pa ini yung tubig.
Puro tubig ang sa indang harong.
Oo, pagba pala na no.
Yaon pa lang dito ang mga harong na.
Kuya po, P W D kaibanan mo. Ang anak ko po kani nagpa-plastic sa baybay.
Ah, ah, iyo po.
P W D po siya, nagkukuha plastic sa bunggutin.
Ayan, maray na hapon po, tatay.
Soltero po yan nagurang.
Okay lang yan.
Te, anong trabaho nung ano mo, magulang mo po?
Dahil na po nakakahanap buhay.
Ah, di na din.
So, ini po ang mga harong po digdiyo sa nadigyan ta na sarong barangay, mga.
Ano na po siya, senior na. Ma, nag-vlogger.
Ayan, ito ito ang, ang bahay pala.
Ayan, maray na hapon po.
Medyo ano ano, medyo sira-sira na din.
Maray na hapon. Pira po kamo digdiyo.
Tulo po sila, anak na sinda P W D.
Ito na ko nakakalinis.
Sige na po, ayos lang po yan.
Dahil na po ay nakaka...
May mga aki ka po na nagpapadala po sa imo, nanay?
Sige, pasok tayo.
May,
Mayo.
Mayo.
mayo man po.
Ay, iyo po. Mayo ka man po ibang trabaho na nagpa, nag, ano po sa imo, nagsusuporta.
Ah,
Mayo. <laughs> So damit kitabi
Mayo po talaga.
Gada na po ang ama.
ni ang senior, maabot man lang ang senior, puro na pambayad.
Ah, iyo po. So, pig, ini po mga kababayan, pig, hiling mi po si Lola, ta so aki niya po, gusto niya man po na matabangan ini na sa iyang magurang na sulo-sulo na mayo man po nagpapadala. Siyempre, mga tirios man po ang mga kaakian.
Duwa pong P W D ang kaibanan niya.
Ay, ay, duwa.
Parehas P W D.
hain po ang saro.
Ang saro sigang kalakal sa baybay, ang saro
Pilay po, nag kakalakal.
Hain po.
salit-salit ang bigas nagpipirsige man mag
Ang saro po, nag i, iba paglahod.
Ay,
Hmm.
Pilay.
Ay, iyo po.
Anas P W D.
nagpilay na po. Pilay na po, te. Nag-iiba pa sa paglawod.
Mayo man ibang
Iyo po, ano.
nagpipilit siya tamayo man.
hanap buhay sinda.
Hmm.
Iyo po, ano, hirak man.
Parang salon.
Lang po. So, ayan mga kababayan, nahiling po nindo ang mga sitwasyon digdi kan mga harong. Saka kadakol po akong gustong matabangan digdi sa lugar na ini.
Inaabot po ng tubig.
Kaya so gusto po na magtabang po sa kuya, gusto pong magpadara, ah, mag-comment lang po kamo sa kuya. Dahil ko po yan papahabuan. Ah, magtiwala lang po kamo sa kuya ta makakaabot po yan digdi sa mga tatabangan ta. Asin duman po sa sakuyang sponsor na nagtiwala po sa kuya, dakulaon po ang pasalamat ko sa imo sir dahil sa sobrang pagtitiwala mo po sa kuya. Ito pong kwarta na tinao mo po sa kuya, ipapaabot ko po ito sa mga senior citizen na karapat dapat na pong tabangan.
Ate, ah, ano po ang, ah, ayan na maano mo, maipapaabot mo kay Lola?
Iyan po nga ni ning ano ning maana sindang nakakaano ta kami saro man na tios.
Hmm. Tapos ngunyan po, ano po ang gusto mo pong ma, ito pong masasabi mo po sa mga man nanonood na ning sa tuyang mga, sa tuyang video ngunyan? Para malay mo po may magtao po ning tabang kay Lola. Ayan si Mama's Kanoy magbibigay po ng kaunting tulong.
Sana po matabangan na ina. Saka mga tugang kong P W D.
Ah, iyo po.
Kami po mamang kaming kakayahan magtabang, tasaruman man kaming tios.
Iyo po.
Sa kuya pang makulog na naghahali.
Tayan po minsan napipila yan. Ito pang duwa, anas may kapansanan.
Opo. Tapos po si si
Lola, may tataw po ako sa imo ning kadikit po na
Naabot po dyan ang
na,
kwarta.
taong pag
Ano
naabot po diyan tubig?
nalalaog po yung tubig.
kadikit man lang po ini sa imo na po kaya ako duman duwang senior citizen na natabangan, natawan.
Eh, tanda po, tiya, anuin ko muna po ito. Ayan, oh.
Salamat po.
Ah, so ano po ang masasabi mo, Lola, duman sa sakuyang sponsor na nagpadala po sa kuya ning kwarta?
Eh, salamat na dakulaon. Hulugan kamo ng kagurangnan.
Oh, mag ano ka po kung ano po ang gusto mong sabihon, kung gusto mo po na maghagad po sa iya, na sana po matawan ka man po ning tabang.
Ay, mahagad po ako nin tabang na kung pwede. Maski ano na sana itabang sa ako, tan ato ni grabe na.
Grabe na talaga Mama's Kanoy oh. Kung mapapansin nyo mga guys, ayan, di lang kasi natin mapapansin kasi madilim ang loob.
Grabe na. Aritaso kaya ni, dahil na pwede, bugtakan na atop ta ko yan.
Sak, ah, plastic oh.
Ano po yan? Ano na ning ariw?
Entero ng lato.
Oo, plastic na po yung bubong.
May ariw na.
Ayan po.
Ano?
Dahil nga nita nag-i-election, may mga balde, natatawan kami, pipaparsalod ko.
Nagtuturo na kayan, sir.
Ayo po. So, ayan mga kababayan, nahiling po nindo ang sitwasyon kan mga harong digdiyo.
Dito muna guys sala. Sige po.
<clears throat>
Kaya sana po ako po nakikiulay sa sakuyang mga
Ayan pala ang ano, ti.
Hindi po yan. Anas na yung ano.
Opo. Sige ti, manawagan ka po. Malay po, may magbigay po sa atin ng tulong para po kay Lola. Ano, ano pong pangalan ni Lola?
Elena Rotilla po.
Elena, Lola Elena Ritulia. Yung ano po, yung asawa niya po buhay pa?
Gadana po. Namatay na po.
O tapos yung pong sabi mo po kaninang na naglalawod pa,
P W D. Pilay din po. P W D din po.
tugang mo po, iyo po ang nagbubuhay sa iya.
Tugang ko po pares. Iyo po, kundi kung minsan, manakukuha.
Iyo po, nakikiiba-iba lang po sa lawod.
Ikiiba lang po sa lawod. Mamansin lang.
Iyo po ano.
Ano. Tapos ining tugang ko nagpa-plastic. Nagkukuha ang plastic sa baybay.
Ay,
Nangangalakal na.
nangangalakal sa, sa, sa gilid ng dagat.
Mm, bangkang, dagat.
Minsan po mag-iba po kami para mahiling mi po kung ano ang sitwasyon, kung paano mangalakal.
Iyo po, aral daw yan nag-ano, amay-amay kaya pirmi.
Amay-amay, iyo, ta para mahiling ka mga nanonood sa to kung ano ang buhay ninda para malay mo te may magtaong tabang.
Oo. Mm, nangangalakal po.
Oo.